Hi guys. <laughs> Sa mga akong babae ha. Meron ako dito lang rambutan. So, ito. Sira ulo. Meron ako rambutan dito. Yun, ito yung sinabi ko, apat na peraso, 120 yan. Titikman natin kung anong lasa. Kung matamis ba. Tapos meron din ako dito balimbing, pero bukas ko na ito kakainin. Pero medyo parang masisira. Dapat pala ako balimbing. Ayan o. 120 din siya, guys. 100 pala, sorry. 100 siya, guys. Isang peraso. Balimbing. Ang tagal ko natin hindi nakakain ng balimbing eh. Yan. Para lang ito yung dati kong friend. Balimbing. <laughs> Ano natin to? Ang mahal yata ang binayaran ko dito. Itong ano to, yung lalagyan na to eh. <laughs> Kasali sa binayaran. Paano nga ba magbukas nito? Ang alam ko, diba, iniipit yun sa tuhod. Ganon. Yan. Ayan, rambutan. Ang liit ng buto. Saan kaya galing itong rambutan na to? Walang nakalagay. Sarap. Naghiwalay na yung ano niya. Humihiwalay na siya sa buto. No? Di ba yung iba sinisipsip pa yung ano, ito naghiwalay ng buto. Kasama yung ano. Ito, kasama yung matigas dito. Kagaling. Ang tamis. Sarap. Masarap naman. Bumili ako ng prutas kanina eh. Bumili din ako ng mga orange, apple, ganun. Mahal ng mangga, hindi ako bumili ng mangga. 200 isa, isang piraso. Huwag na lang ako kumain ng mangga. Sarap! May prutas pa ako dito. May kiwi. Yan. Sa strawberry. Yan. Nagkakakain na ako ng mga ganito eh. So, yun na. Thank you for watching. Bye-bye. Thank you.